Maganda yung sikat ng uh, araw ngayon. Sabi sa forecast, isang linggong uh, walang araw. Pero ngayon, maganda. Buti naman at uh, umaraw na. Nilabas ko nga yung ating mga ano dito eh. Nilabas ko po yung ating mga uh, halaman na naandun po sa garahe. Dito tayo daan kasi masyadong maano, uh, maaliwalas yung sikat ng uh, araw. Ayan, kaya ng uh, pag-uwi ko, nilabas ko yung ating mga halaman. Ito po yung mga halaman na nasa garahe. Ayan, nilabas ko po siya kanina. Ayan, yung papaya. Ito, yung lemon natin. Ay bagong talbos yung ano, oh. Ay bagong talbos yung malunggay. Yan, nilabas ko siya. Pati yung ating ano, dragon fruit, nilabas ko rin po. Ito, may malaking bunga na yung ating ano, yung ating uh, kalamansi. Yung mga bunga niya lumaki na ng konti, oh. Pero marami yan, oh. Ayan, oh. Lumaki na ng uh, kaunti. So nilabas ko siya, pinaarawan ko ngayon. Hindi ko pa siya pinapasok sa loob ng bahay kasi maganda pa naman yung uh, panahon. So nasa loob lang muna sila ngayon ng garahe. So ito yung ating garahe kanina. Nilinis ko na. Oh, pwede na tayo magtrabaho dito. Yan yung mga sibuyas, yung mga bawang, yan, yung mga nakasabit pa, hindi ko pa nalilinis. Hindi ko pa natanggalan ng mga ano. Ito, yung mga tangkay niya. Ayan, nagkalat pa po yung ating uh, mga sibuyas tsaka uh, bawang. Tapos ito na pala yung ano, ito na po pala yung ating uh, gagamiting uh, connector doon sa likod. Ayan. So mahaba po siya. Yan yung kanya, twenty-three. Yung kanyang uh, haba. twenty-three uh, inches. Ayan. So ayan, oh. Kaya lang to, puputulin ko sa gitna para makapaglagay tayo ng, makagawa tayo ng uh, bali dalawang bed. Kasi ito kasi ganyan siya kataas. So, ginagawa ko po, pinuputol ko lang to para makatipid din tayo. Ayan. Yung ating uh, tiller, nalinis ko na yung mga ano niyan eh. Hindi ko pa nga nalagyan ng mantika and oil. Bakit hindi kalawangin? Makalawang na kasi.
Ngayong taon hindi natin ito nagamit kasi raised bed naman yung ating ano, yung ating uh, garden. Nung nakaraang taon, mga nakaraang taon lang kasi yung garden po natin is uh, lupa pa. So ito, ayan o. Ito yung kanyang uh, uh, kasama sa loob. Ayan, apat na bar. Tapos may takip siya. Ang takip to ko, walo kasi kabilaan yan eh. Ito dito, sa taas, sa baba. Kaya nagamit natin yung takip sa dalawang bed, bali apat po lahat. I mean walo po lahat. Yan, may screw siya sa mga sidings natin po. Ito yung mga bracing ba. Ito naman sa gilid. So yan mga kagulay, ating uh, gagawin. Ito, nasa labas siya. Ang ganda kasi maaraw. Magtatalbos ulit to. Yan. Buti naman at umaraw po ulit. Marami pang bunga yung ano, yung beans natin. Mas matagal ang buhay nito kumpara sa sitaw, yung uh, long beans, string beans. Yan. Hanggang ngayon namumulaklak pa, namumunga pa. Matagal. Ito, pinag-iisipan ko na po kung ano ang gagawin ko dito. Ito po. Ayan. Ito, dadahan-dahanin ko na siyang uh, tanggalin siguro. Tanggalin ko na tong mga ano. Itong mga ano natin dito. Ah, uh, tawag dito. Strawberry. May mga bunga pa to eh. Ayan o. Yung mga bunga. Pero ewan ko lang kung matamis pa to. Mm. Dry na siya oh. Gaan na. Makakuha kaya tayo ng ano dito. Hindi kaya nabulok to. Ayan oh. Yung pang ano. Pang uh, varnish. Yan. Yan. Nag uh, dry na siya. Bilad natin kasi nainitan eh. Yan.
Nabasa sa ulan. Naganggaan na. Yan. Tapos ito, pinaparawan ko ngayon yung ating uh, hiniwang ano dati. Yan, yung ating uh, nahiwang uh, tawag dito. Mm, gabi. Yan. Binibilad ko sa araw. Kumunti na lang dati, ang dami yan, di ba? Yan, pag nabilad mo siya, kanya na lamang po siya karami. Yan. Napaarawan ko. So, pinag-iisipan ko kung gaano kalapad yung ating gagawin dito. Yan. Kasi maglalagay tayo ng daanan sa gitna dyan eh. So, bali yung uh, raised bed natin dito po mag-umpisa sa may kanto. Diretso po hanggang dun, sixteen. Sakto naman yung ano natin. Yung ating uh, gagamiting uh, kahoy dito sakto. Pati yung connector natin. So ngayon, tatanggalin ko dahan-dahan itong mga ano po dito, ah uh, strawberry. Yan po yung aking gagawin ngayong uh, hapon para magawa ko na po yung ating uh, unang uh, raised bed po dito. Yan.
Dry yung lupa. Hindi na siguro inaabot ng uh, tubig. Ito ang laki oh. May mga runners siya eh. Ano yun? Ang ganda ito, may mga runners. Ito oh. Ayan. Yan talagang pangtanim oh. Pero ito yung mga ganito, pag-ihiwalay-hiwalay natin to oh. Ayan yan oh. Ayan. Ayun. Dadami po kasi yan eh. Yung ganito kalaki, lalaki yan ng magiging ganyan siya kalaki. Ito dati, ang laki po na ito, ganito lang. Tapos tumagal lang tumagal. Ganyan na po siya kalaki. Dry. Hindi na inaabot ng ano, hindi na siya inaabot ng tubig dahil dito. Ayan. Tatapusin ko lamang pong ah, gawin to. Ayan. Marami pa to. Oh. Ito yung ating nilagay pala na mulch. Para hindi siya magkaano, magkadamo. Kasi yung bunga niya, hindi siya madumihan. Kaya mayroon tayong nilalagay na straw or hay. Yan. Ito. Itong ganito, pwede ito pantanim. Ayun. Akala ko ano, damo. <laughs> Runners pala. Oh. Haba niya oh. Dalawa to. Eh, sabi na eh. Ayan, oh, dalawa. Yan, pwede po yung pangtanim. Ganyan. Tatanim po natin yan. Itatanim natin to doon sa pinagtanggalan po natin ng watermelon. Yan, may mga level pa siya. Tanggalin ko lang itong isa. Yan. Matagal na to dito. Tatlong taon na ata. Ayan oh. Perfect po siyang pangtanim. Itong mga patay, syempre tatanggalin po natin yan sila. Yun. Tapos yan. Tanggal natin yung mga patay na dahon. Ganyan. Tapos tanim natin. Yan. Para makahabol pa kasi mainit pa naman eh. Para makaugat pa siya bago mag uh, winter. Tapusin ko lamang pong gawin to. Kasi medyo marami na po ng konti. Ayan. Yan, tapos lalagyan natin yan doon sa harap.
Ito na po yung mga uh, strawberry na nakuha po natin doon po sa likod. Tapos ito kanina, nalinis ko na rin po yung ating uh, bed na pagtatamnan po nitong ating uh, strawberry. So siguro ko yung mga runners na lang yung ating kukunin kasi marami pala, akala ko kunti lang. Ayan. Marami pala siyang mga ito nga to, oh. Ito. Ito lang siguro yung ating itatanim. Pero maglalagay pa rin tayo ng mga malalaki na. Yan, hati-hatiin natin yan. Ang dami kasing ano eh, runners eh, ganyan oh. Ito kasi, ito, nung nakaraang uh, taon, ganito lang yan eh. Ang tanim natin, pero ang dami niya hanggang ngayon. Sige pa rin po siya ng uh, bunga. Ayan. So ito pipilian natin. So okay lang naman yan kahit ganyan siya, hindi naman yan siya malalanta. Matibay naman po yung strawberry. Tapos yung mga ganito, pwede rin tayo maglagay sa pot. Tapos ilagay po natin sa loob ng bahay. In case lamang po na hindi tayo makapagpabuhay dito kasi medyo late na siya ngayon, na ilipat natin sa lupa. Kung hindi po siya makasurvive dito, at least meron po tayo na naka-ready doon po sa loob ng uh, bahay. Ayan.
Ayan po, medyo marami-rami po yan. So dito po natin siya ilalagay sa three by sixteen na raised bed po para magkatabi po sila. Puro po sila ngayon na strawberry. So ipakita ko lang po sa inyo mga kagulay yung ating pinagtanggalan ng ano, yung ating pinagtanggalan ng uh, strawberry dito. Ito po siya. May mga bulate rin pero hindi gaanong uh, marami. Pero malalaki ang bulate niya. Ayan. So ito po. Oh, malinis na. <laughs> Pwede nang tanggalin to yung R S bed po dito para magawa na po natin yan pong ating ah, bagong ah, bed po dito. So dito siya mag-start mga kagulay. Andito hanggang dulo po yun. Gaya po ng sinabi ko nung nakaraan. Ayan, so maganda pa yung lupa natin, oh. Ayos pa siya. Ah, itim na ano. Ayan. Loam, ang tawag natin, lumba. Ah, loam or clay or sand, parang yan. Loam po siya. Ayan, pag nabasa po siya, ganyan po itsura niya. Ayan. Hindi nga lang siya masyadong basa dahil nga may mga dahon po sa itaas. Kahit ganong kalakas yung ulan, uh, kunti lang yung basa niya. Ayan. So yung malinis na. Ito, tatanggalin ko na to. Ayan. Ito po. Tapos ito yung mga straw na nakuha po natin. So ibabalikin po natin yan. Ito naman po sa labas. Hindi po natin natapon yan. Yan. So malinis na siya. Tapos balik po tayo doon sa labas. Yan. Ayan, maaraw pa ulit. Hindi pa ah, hindi pa lumalamig ngayon, pero nung mga nakaraang araw malamig talaga. Ito ang maganda sa may ah, plastic mulch oh, kasi wala siyang ah, damo. Ayan oh. Ito, ito yung kanyang mga damo oh. Ah, hindi siya makatubo. Kaya pinag-iisipan ko kung lalagyan ko ng ah, ah, plastic mulch yung ating ah, strawberry. No. Hindi pa kasi ako nakakita ng ano eh, ng strawberry na may plastic mulch eh. So pag-iisipan ko pa kung ano yung magandang ah, gawin. Ayan oh. Ito kasi yung may ano eh, plastic mulch oh. Hindi makatubo yung mga damo. Pero pwede rin naman pagka may ah, tawag dito, ah, mulching lang siya. Hindi naman siya makaka ano, tubo din. Yan nga lang dyan kasi <laughs> napabayaan natin kaya medyo madamo siya. So pagka natapos po ako magtanim or kaya bukas, dadamuhan ko po ito. Ayan o.
Madamo eh. Pero malambot lang naman yung kanyang damo. Ayan. Madamo siya. Strawberry din po yan lahat. Para kabila ang side, puro na po uh, strawberry. Dito kasi maganda po dito yung init eh. Ayan. So, tingnan po natin na bukas. Ayan o. Ready na siya. So, yan po yung lupa natin. Ito po yung may halo na ano. May halong uh, sheep manure. Ayan o. Ah, ganda, di ba? Lambot. Kahit hindi ka na po magdig. Ito naman po ang maganda sa ano, sa uh, naka-raised bed kasi hindi mo maapakan yung lupa. Malambot siya. Ganyan lang. Oh. Yun oh. Dry. Kasi may plastic mulch pa sa is yung ayan oh. Ang ganyan po siya, okay team. Yung nabasa. Yan. Yan kasi ito. Ayan oh. Oh, may slug pa. <laughs> May slug. Oh, may slug din dito ah. Ba, tanggal natin to kasi dadami to next year eh. Yan. So yun po muna mga kagulay. Ah, hindi ko na po muna tatapusin na magtanggal po ng raised bed doon at saka mag ah, gawa at ah, magtanim po ng ating mga nakuha ng strawberry kasi bukas po yung mga kids ay may pasok po sa school. Kaya dapat ko munang uh, asikasuhin. Yan. So, yung ating uh, vlog ngayong uh, hapon, puputulin ko po muna ngayon dito kasi may gagawin po tayo sa loob ng bahay. So ayan. At least po nakapag-start uh, na po tayo. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang para uh, hindi po tayo magahol. Hindi po tayo matambakan sa mga susunod po na araw. Kasi pag pagkabiglang naglamig yan, mas marami po tayong gagawin ngayon. Dahan-dahan lang. Ganyan po yung aking ginagawa. Ito po sa garden pag uh, full na. Dahan-dahan lamang po. Hindi po uh, biglaan kasi meron po tayong mga obligasyones. Yun. Okay mga kagulay. So, I'm gonna end this vlog uh, right now. So bukas na lamang po ay pagpapatuloy yung aking pong uh, ginagawang pagtatanim, paggagawa ng raised bed at paglilipat ng ating mga strawberry. Yun. At saka gusto ko lang po magpasalamat yun po sa mga sumusubaybay, sa mga suporta, sa walang sawang nanonood, nag-like po, nag-share at uh, sa mga bagong subscribers po namin, maraming maraming uh, salamat po sa inyo. God bless po ang buhay po kayo. Ito po muna mga kagulay yung update sa ating uh, garden. Magandang gabi at uh, maraming uh, salamat po.